Santos time. Pangkita!
Sabi.
Ikong baterya.
Okay. Yan na guys. Lapis guys. Lapis sa laikong. Ila ko yung bulditing kayo itong
Hindi yun.
lapis.
O yan, ito yan. Amin ako ibulditing kaya.
Oo.
Itang bakal. Dapat talaga didikit la rin. Ne?
Yan guys, oh, buena mano guys, oh.
Lapis sa laiko. Lapis sa laiko.
Ano yan?
Lapis.
Ano yun? Ay, putay ka na, kaya kakalanin barakuda siguro mo, kabayan na.
Line, linaban niya mo. Yan, panagalan eh. Sabi. Ayan na. Putol na.
Opo.
Yun. Yan guys, oh, laki.
O yan, Jay, tignan mo. Ayaw niya yung lapis mo, Jay.
Parang takot yung ano.
What? Lapis, oh. Lapis.
Ate, makunat daw yung balat niya kaya ayaw niya.
Tatay ka rin lapis.
Makunyat lang kano balat din, anya inobri.
Kaya galangit ang lapis eh.
Makunyat lang kano balat, anya inobri.
Tatay eh, nakikit. <laughs> Buring ka na.
Lapis sa ko.
Ito na buri ang lapis sa light ko.
Ito.
Yun. Ang layong kumain yan. Ang layo niya yan. Guys, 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 tira, guys. Dala, dala, dala. Kulang.
Anong laot na?
Ang layong kumain yan, Jay.
Oh.
Ha?
Hindi.
Ayun, oh, amo. May burit ka kakatastas me.
Eh, kaya kita laot ko na nga.
Oh, ano na tinakatas?
Oh, lele, oh.
Inabit yun.
May balo ka, may tali yan.
Wala kayo parang.
Oh, ano pinakatastas niya?
O, hindi na, kanina, lapis siya mo.
Oreno, lapis lahat. Kinakain na naman yung sarang. Guys, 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 lapis.
Guys, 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 lapis na naman. Dagol na.
Puro lang.
Look, favorite.
Oh, ano pinakatastas niya? Talaga.
Meron na naman dyan, oh. Lapis na.
<laughs>
Ano naman?
Wala to, yan na naman. Lapis alay.
Lapis sa like na naman yan.
Puro lapis. Ano ang balong lapis eh, magigilid lang eh.
Anong balo, oh, lapis gigilid mo.
Guys, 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 tira.
Oh.
Oh, lulundag yan.
Yeah guys, lapis na naman.
Magkaya po. Pero nga tagalan nga ni Malabarakuda nga.
Puti na buring ka rin, bakit?
O bakit kaya maburing ka lang?
Yeah guys, oh. Lalaki.
Pinalitan ng lapis sa light Jay, yung mga tunakis.
Napalitan na ng lapis. Dami-dami na. Harvesting yung lapis, oh.
Guys, guys, guys.
Harvest ng lapis. <laughs>
Kaya ka na ng sardines, eh.
Ano, nano pang panabit na makanyan, pag-trolling da, iwaran niya kabaitan niya karapapan. Tayo dana ay sapak ya. To.
Yan.
Oh, tunay yan, tunay yan.
Lapis yan. Ah.
Tunay yan, ang lapis.
Yan, Jay.
Yan oh. Kita ka.
Yan, Jay. Guys, guys, guys.
Ay, dana lapis yabi.
Ay, putol.
Yan.
Tunay. Ayan oh, barakuda. Kinain. Lintik na.
Tunay, laki, oh, puta ni Dana, oh. Ay, karaguna.
Guys, ito yung barakuda, tingnan mo sa kanya.
Dana, kadaguna.
Ayan guys, oh.
Sa kanya.
Nadali na ng barakuda.
Ay, kadaguna.
At dali natin, napakahirap.
Dana tagul na, oh.
Ang laki, oh.
Eh, dana tagul na.
To, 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 bisa be. To.
Dana naman, oh, sunod-sunod na. Sunod-sunod na. Eh, dagul na naman ni, Diyos ko. Bilisan ko.
Guys, guys, guys! Guys!
Bisa be, pota ka na ng barakuda.
Mga tagul lang. Ay, ay, tana, tana, tana. Yan na naman barakuda.
Wala, patakalan eh. Ano pa, oh?
Ayan na guys, oh.
May pa nyo.
Aray, may puta ni Dana, may putot yan naman.
Ayan, putol na naman sa barakuda guys.
Hey!
Ayan, putol na.
Guys, oh!
Dana, putot niya na naman.
Putol lahat, eh! Dalawa na yung putol, oh! Oh!
Laot na pamunita.
Una isa na eh.
Ha?
Una.
Oh.
Yun! Yun!
Ang kita, sige, play, sige.
Guys, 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 tira! Kumain sa akin, hindi nakuha eh. Ngayon sa kanya kumain.
Taba na play.
Look! Wala yung pinita ko ralis, look! Look! Wala yung pinita ko ralis na. Wala na, look!
Guys, is on guys.
Look! Wala yung pinita ko yan, look! Look! Wala yung pinita ko ralis yan, oh. Yan yan. Look! Wala yung pinita ko ralis yan! Look! Wala yung pinita ko ralis.
Mapis siya ini.
Iyo.
Tunay yan, tunay yan.
Ato na yan.
Yan na guys, oh.
Ay, sabi, puta ni Dana.
Sumabit.
Ay, sabi ko.
Oh.
Ay, Dana, sabi. Kuna me.
Sumasip sa puso!
Tali. Sige.
Yan guys, ang laki oh.
Guys, guys!
Guys, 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 yeah. Guys, oh.
Wala yung kawala, oh. May tali yan kay Lobidog.
Ayun, oh, pinaghahanap ng barakuda, guys. Ayan. Kinagat ng mga barakuda.
Ayan yung huli guys, oh. Dalawang putol. Ayan.
Dalawa yung naputol guys, oh.
Kaya mo lang king guys, bahay mabrasya.
Yan.
May pangan, eh mo luto.